Ayan, nasa kalubloban na tayo ng gubat. Ay. At uh, ito ay napakatarik nito. Yung inaakyat namin. Sobrang tarik nito, mga ka-once again. Ayan. Ah. Ah. Whew. Kailangan talaga malakas ang stamina mo rito. Ayan, tarik ko. Tarik na tarik na yan. Yeah. Ay. Pag ito ay papahinga muna tayo ng konti. Tayo may dalang itak. Ayan. May dala tayong itak. Sige, mamaya abangan niyo ulit. Ito may ano,
Sa ano?
Mahanap ako ng labi-labi.
may uling dito, uling. Uling na bao.
Yun ang ano mo. Oh. Yan.
Ayan.
Akyatin na ninyo pag meron.
Ah, din ito sa gitna ng kagubatan.
Ah, pag mayroon at marunong akyat.
Yan ang uling na bao.
Yan ang uling ba?